Alam mo ba kung paano naging isa sa mga pinakakagalang-galang na koponan sa N B A ang Dallas Mavericks? Isang prangkisa na nagmula sa pagiging underdog hanggang sa pagkapanalo ng kampyonato at patuloy na lumalaban sa liga. Sa video na ito, tatalakayin natin ang kasaysayan ng Dallas Mavericks, ang kanilang mga tagumpay, at ang kanilang hinaharap sa N B A. Huwag kalimutan i-subscribe o i-follow ang ating mga social media account, Kaalaman ng Pinoy, para updated kayo sa ating videos na tulad nito. Kung may request kayo na topic, pwede kayo mag-comment sa baba para gawan natin ng video at huwag kalimutan i-like at share. Ang Dallas Mavericks ay itinatag noong taong isang libo siyam na raan at walumpu bilang expansion team sa N B A. Hindi madali ang kanilang simula, ngunit mabilis silang naging competitive sa tulong nina Mark Aguirre at Rolando Blackman. Sa loob ng unang dekada nila sa liga, unti-unti silang nakilala bilang isang matibay na koponan sa Western Conference. Ngunit ang tunay na pagbabago ay dumating noong isang libo siyam na raan siyamnapu't walo nang piliin nila si Dirk Nowitzki sa N B A Draft. Isang batang Aleman na hindi masyadong kilala noon, pero kalaunan ay magiging isa sa pinakadakilang power forward sa kasaysayan ng liga. Sa tulong ni Steve Nash at Michael Finley, naging isa ang Mavericks sa mga paboritong team noong early two thousands. Ngunit sa kabila ng kanilang lakas, palaging may kulang, hindi nila magawang makuha ang kampyonato. Ang pinakamalupit na dagok? Noong taong dalawang libo't anim na N B A Finals, kung saan natalo sila sa Miami Heat matapos manalo ng unang dalawang laro sa serye, ngunit hindi doon natapos ang kwento ng Mavericks. Noong dalawang libo't labing isa, sa ilalim ng pamumuno ni Dirk Nowitzki, bumawi sila at natalo ang Miami Heat na pinamumunuan nina LeBron James, Dwyane Wade at Chris Bosh. Ito ang kauna-unahang kampyonato ng Dallas Mavericks sa kanilang kasaysayan, isang panalong nagpatunay na hindi lang talento ang kailangan, kundi puso at determinasyon. Matapos ang tagumpay na iyon, nagkaroon ng rebuilding phase ang Mavericks. Ngunit dumating ang isang bagong pag-asa sa katauhan ni Luka Doncic, isang batang Slovenian na agad na naging isa sa pinakamagagaling na manlalaro sa N B A. Sa kanyang husay sa opensa, leadership at clutch performances, muling bumalik sa eksena ang Mavericks bilang isang contender sa liga. Ngayon, habang patuloy na lumalaban ang Mavericks sa N B A, maraming fans ang umaasang madadala ni Luka Doncic ang koponan sa panibagong tagumpay. Masasaksihan kaya natin ang isa pang championship run sa hinaharap? At diyan nagtatapos ang ating kwento tungkol sa Dallas Mavericks. Kung nagustuhan mo ito, huwag kalimutang mag-subscribe sa Kaalaman ng Pinoy para sa mas marami pang kaalaman tungkol sa kasaysayan at basketball. At kung may gusto kayong ipagawang topic, i-comment lang sa baba. Huwag din kalimutang i-like at i-share ang video na ito para mas marami pang makaalam ng kasaysayan ng Mavericks. Salamat sa panonood at hanggang sa susunod nating video. Kita-kits mga ka-K N P.